Ma-vlog natin, ano, palakihan ng T challenge.
Anong gusto mo sabihin?
Hey!
Pag nag-vlog na tayo, anong
Feeling ko magdadab na lang tayo ng mga kalokohan. <laughs>
Ang topic ng vlog namin ay...
Ikaw, Mat, anong gusto mong topic?
Ano, Leslie daw eh.
<laughs>
Wait lang, wait lang. Wait lang, may audio eh.
Ano, ikaw?
Ma-vlog natin, ano, palakihan ng TT challenge.
<laughs> Makaka-cancel talaga tayo dito. Gago, ikaw ano, EJ.
Yan, kaya di kayo binibless eh.
Anong ano mo? Oh!
Puro kayo kabastusan.
Ang bait mo ba ha?
Ako, gayahin nyo ako.
Ay, maging banal.
Gawin nyo akong modelo.
Ano? Ano?
Gawin nyo akong modelo.
<laughs>
Yung topic ko, gusto ko yung mga may prayer meeting, tayo ganun.
Oh, Bible study.
Bible study, gano'n.
Mas nakaluhod.
Ay, kabastusan!
Bless us all, Lord. <laughs>
Kabastusan! Ay, di nagmamature!
Nakuha ko yun, eh. Anong yun ng band?
Prima vista, tanto per benino, si offre a far da guida per la città. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me.
Naging ano tayo, no?
Na, ang bobo ng jeep dumaan. Na, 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 sa akin. Nasa ulap ba ang iyong mata?
Gago, gumiling eh.
Na, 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 iyong pagyamba.
Hey!
Ano yung Guinness? Guinness Book of World Records, the first Filipino lang.
Thank you, Araneta! Ito na tayo sa Araneta.
Boy, sa wakas.
Yung intro, anong kanta? Yung madali lang. Ang huling El Video.
Boss, masarap ba, boss?
Sarap.
Boss, anong grade mo? 1 of 10? 1 to 10?
8.
8?
Oh, pwede na.
<laughs> Pwede, pwede.
Ito.
Oh.
Hinihintay ko na yung akin. Tingnan natin yung last.
Oh, nice, nice.
Ay, may masarap.
Oh, sheesh.
Oh. Ito yung mga sauce natin.
Ngayon na lang ulit ako parang before pandemic pa yung huli kong ano, fried noodles.
Toyo, teriyaki, peanut, at barbecue. Meron pa tayong chili oil.
Tangina nito mga kabanda ko. Oh. Oh. Biker gang, oh.
Parang ganun pa rin. Mas okay pa rin yung una. Yung mga una talaga eh.
Outro naman, outro naman wala.
Yung mga una talaga. Oh, not bad.
Alright! Hindi na kailangan lima eh, di ba?
Ha?
Ano, lima pa yung try natin eh. Dalawa lang. Pero tuloy-tuloy tayo, no?
Oo, di ba? Yun na lang talaga. Nalimutan ko. Lumulutan na ako.
Boy, Bini pala ang tugtugan namin, hindi na kami rock and roll.
E.
Ayan o, ayan, ayan, ayan.
C sharp minor.
Oh, so may C sharp minor, oh.
Mama mo, Bini.
A.
Mama mo, Bini.
E.
Parang ka mama mo si Maloy.
Boy, pasensya ka na, nirecruit ka namin sa Bini, ah. Okay lang ba, idol mo?
Mama mo si Bini.
Eh, ako, ano eh, ako yung pinakamalaking fan ng Bini dito.
<laughs> Wow! Ay, sino bias mo?
Si ano, si Mika. Pero yung girlfriend ko gusto niya si Maloy eh, pero
Oh, Bini Mika, no? Oh, si Bini Maloy.
Oh, gusto ko yung asawa ko eh. Ang pangit ng mga bias.
Oh! Siyempre, vlog to eh.
<laughs> Binihan. <laughs>
<laughs> Oh!
Yun, magandang gabi sa inyong lahat. Nandito po tayo para interviewin ang isa sa mga pinaka-wanted ng Cavite. At ano po yung mga maipapayo nyo sa kabataan para hindi mahuli kahit mga 10 taong na kayong pinaghahabol ng mga polis?
Alam nyo, ano lang yan eh. Sabi nga ni Brad Pitt, sumama lang lagi kayo sa mga alien. Alien ba? Alien? Alien! O, yun, parang di kayo mahuli. Lagi yung sasama sa mga tambay sa kanto. Alam niyo bakit? Kada tumatambay sila, di naman yung pinapansin ng mga tanod, ng mga taga-barangay, ng mga pulis. Kasi isipin lang naman nila, taga dyan lang yan, lagi lang yan nandyan, di ba? Lagi yan sasama sa kanila. Huwag kayong aalis. O, ano pa ba? Ano pa maipapayo sa inyo? Low-key lang kayo. Total, parang sinasabi na mahilig sila mang-ghost. O, di ba? Pag nag-ghost kayo ng mga tropa ninyo, kaya ng mga minamahal ninyo, manatili lang kayo na low-key. Okay, okay. Ang maipapayo pa, bato lang, bato. <laughs> Bato lang hawakan nyo, huwag yung hawak ng iba. Kasi alam nyo na, pag bato kasi mukhang tawas. Isipin lang nila, wala kayong ligo, kailangan nyo lang ng mawalan kayo ng body odor. O, yun na, mga kabataan, alam nyo na gagawin. Tambay lang tayo, tambay lang. Pakita lang lagi tayo sa mga tanod, tas kaway-kaway. Boss, boss, boss! Tangiti naman dyan. Ganun lang. Okay.
Parang totoo, pre.
Parang <laughs> diary.
Parang wala, parang sabi ko ano lang, sabi ko kunwa-kunwari lang
<laughs> So nandito na tayo, no? Interviewin na natin yung isang multimillionaire dito sa Cavite. Magkano po ang kinikita nyo per week?
Per week, ang kinikita ko sa mga negosyo ko pa lang sa daily naming ano is 50 million.
50 million?
Oh.
Grabe naman yun. Ano po ba yung negosyo? Ano yung source of income nyo?
Marami kami. Pero ang pinaka main source ng income ko, kasi wala pang nakagawang negosyante nun. Mga, ano yun eh, mga tanga kasi yun eh. Hindi sila marunong mag-isip ng negosyo. Sa akin, simple lang. Scam.
<laughs> Ito po yung tanong namin sa maraming audience, no? Sa 50 million viewers natin around the world. Diskarte o diploma?
NBI clearance. Aanhin mo yung diskarte at diploma. Kung wala ka NBI clearance, makakapag-apply ka ng trabaho. Makakapag-apply kayo ng trabaho? Hindi. Mahalaga ang NBI clearance. Ano yung may diskarte diploma? Bobo. NBI clearance.
Anong mapapayo niyo sa kabataang Pinoy na gusto ring maging multimillionaire?
Ngayon pa lang, mag-aral kayo mabuti. Sumunod kayo sa magulang nyo at kayong gagawa ng bold.
Okay lang po ba magtinda ng shabu?
Awag. Pero meron akong isasuggest. Bagoong chips.
Nakikita kayo ng minimum of 10 million per month. Labas na yung mga materyales doon. At hindi na kayo magtatrabaho. Yan, kasi ang hirap sa inyo kung ano, mga sugal. Ako kasi, ang daily expense ko kasi, 7 million. Minsan hindi na namin ng misis ko. Ayan nga eh. Sabi ko, kung gusto niya magpa-check up kami ng ano health namin sa Jupiter. Kasi ang hirap kung St. Luke's lang, mga mahihirap lang yung mga nakakaano. Kaya sa Jupiter, or minsan pinakamalapit is sa Mars. Kasama, kasi kapitbahay namin si Elon Musk dati. So kasama kami sa SpaceX. So, yun lang. Ako rin may idea na ano, ng Tesla, kalokohan yun siya. Sabi ko lang yung decharge na sasakyan, ginaya niya na. So, yun lang po. NBI clearance, pinakamahalaga. Power.